Lahat po ng pinakamataas na sangay ng ating pamahalaan mula Pangulo hanggang sa baba, ito po ay mga korap. Sila po yung tunay na nagpapahirap sa ating bayan. Bilang Secretary General ng Barangay Councilors of the Philippines, ito marahil ang dahilan kaya binuo po namin ito dahil sa nangyayari sa kasalukuyan sa ating bansa. Dahil uh, naniniwala po ako na ang tunay na pagbabago ng ating bayan ay magmumula sa pinakamaliit na sangay ng ating pamahalaan sa barangay. Kung papansinin po ninyo, siguro baka sabihin niyo, mayabang si Reunion, hindi po. Maituturing ko po na bayani ang mga barangay, ang mga barangay dahil sa kasalukuyan, lahat po ng pinakamataas na sangay ng ating pamahalaan mula Pangulo hanggang sa baba, ito po ay mga korap. Sila po yung tunay na nagpapahirap sa ating bayan. Kaya siguro napapanahon na para magkaisa ang lahat po ng mga barangay officials sa ating bansa na kung saan palitan na ang ating liderato sa kasalukuyan. Muli po sa inyo lahat, magandang uh,